Because buo ng may dalawang po ng mga batang lalaki.
Sa araw pong ito ay ating nasaksihan ang tatlong okasyon: graduation, moving up, at recognition.
Ngayon nga po pala ay moving up po namin, kaya nga po ang ganda ko po, pinaganda po ako ni Mama. Bongga-bongga po. Ayan na nga po, tinawag na nga po yung pangalan ko. Ngayon nga po ay mamarsya na po kami, papa kong pugi.
Pardon Ernstisha L. Pacho Cristea A. De Guzman Danica F. De La Rosa Princess Alea S.
Ito na nga po pala ang mga classmate kong makukulit pero mababait. Ito nga po yung mga teacher sa San Luis magaganda. Lalo na po ang teacher kong si Ma'am Eder Lara.
Wow.
Ang aming guro na si Ederlina M. Lara, Glenda G. Hernandez, Veronica E. Galien, Raquel Y. Factor, and yours truly, Jelani M. Busan, Blanche B. Bautista,
Alexa G. Diaz, Glenda T. Pacol, yours truly, Maricel M. Ocon, Aurea P. Banal, Teresa O. Balance, Janet L. Andrada, Mary Ann D. Escleto, Jovelyn A.
At ang ating pong S P T A officer, kasabay ang ating panauhing pandangal sa pangunguna ng ating, uh, barangay taga, ah, barangay captain, Presley or Priscilla Avila. Ano, and ang, ang aming pong pangulo ng S P T A, sampu ng kanyang kasamahan, Sir Musa. No, Musa. Okay. Bilang pagpapakita ng pagmamahal
Barangay Kapitan Gina Priscilla Avila, sa ating panauhing pagdangal, Gina Pidili Joy Villapando, mga magulang, mga kapwa ko, masisipag tapos, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ang araw ng ating paghiwa-hiwa-hiwalay, ang pagkilala Sa ating mga nagawa sa loob ng isang taon. Nawa po ang mga natutunan natin mula sa ating guro, mga magulang, mga mag-aral ko ay baunin sa pagtungtong ng panibagong yugto ng ating buhay. Atin sanang pandayin tungo sa kabutihan ang ating mga natutunan mula sa ating guro, Ma'am Eder. Maraming maraming salamat po sa binahagi ninyong kaalaman sa amin, sa pagtitiyaga sa aming ingay at kakulitan, at sa mga mabuting kaugalian na aming mga natutunan sa mga kapwa kong mag-aaral. Maraming salamat sa lahat ng pinagsamahan natin, kulitan at bangayan, sa aming mga magulang na laging nakasuporta at gumagabay. Higit sa lahat, sa Panginoong Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng ito. Maraming salamat po, hanggang sa muli.
Mga karanasan na mulit-muling binabalikan, nakakatuwa man o hindi. Ang kalikutan sa klase habang nagtuturo si Ma'am Eder, ang hindi mapakali sa upuan habang magtatanong ang guro, at iba't ibang pinagdadaanan sa nakaraang isang taon. Ang pagkilala sa araw na ito ay hindi pamamaalam, bagkus ang pagsisimula ng panibagong yugto sa buhay. Ang pagpanday at pagbigay ng kalasag ng mga guro sa mga batang magsisipagtapos na siyang gagawin nilang sandata sa pakikipaglaban sa mga darating na hamon sa mga susunod na mga taon.
Tawagin po natin ang kanilang advisor na si Ma'am Ederlina M. Lara.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ating pong kagalang-galang na tagapamanihala ng Paaralang Elementarya ng San Luis, Sir Arvin M. Palotes, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga batang aangat ng antas ngayong panuruang dalawang libo dalawampu't tatlo at dalawang libo dalawampu't apat na binubuo ng may dalawampu na mga batang lalaki at tatlumpu na batang mga babae na may kabuuang limampu. Ayan. Kasiya-siya po silang nakatupad ng mga kinakailangan sa kurikulum ng kindergarten na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon.
Palakpakan po natin ang mga limampu't dalawang bata na nagkikwentuhan sa upuan. Ano? So sila po ngayon ay tatanggapin ng diploma bilang katibayan na sila ay pwede nang pumasok na formal sa elementary. Magandang
Kacha Cristea A.
At nakalimutan ko nga po pala magpa-picture sa gitna at nagmamadali po akong bumaba.
Yun. Danica F.
Elementary School on October twentieth, twenty October twentieth to twenty-two, two thousand twenty-three.
With honor nga po pala ang kuya kong si Jico. Mabait nga din po pala siya at magaling katulad ko po.
Signed, Eliserio A. Velasco Junior, District B S P Coordinator, Manuel T. Obal, District
Gayon din po sa ating minamahal na principal, Sir R B M. Panulas. Gayon din po sa ating minamahal na kapitana ng Barangay Dos Pasig, Ma'am Priscilla Avila. Gayon din po sa ating guest speaker, kay Ma'am Federico L. Villapando. Sa araw pong ito ay ating nasaksihan ang tatlong okasyon: graduation, moving up, at recognition. Sa kabila ng ating mga kaabalahan at mga kakulangan, ay naidaos nating matiwasay at may kasiyahan. Ito ay pagpapatunay lamang na mahal natin ang mga anak. Pagmamahal na ipinakita upang maihanda sila sa kinabukasan puno ng pag-asa at katuparan ng kanilang mga pangarap. Nais ko pong samantalahin sa oras na ito ang aking pasasalamat sa lahat ng mga magulang na naging bahagi ng pagpapatuloy ng mga proyekto ng ating paaralan. Sa mga guro, maraming salamat sa pagmamahal sa mga anak namin. Salamat sa mga panahong iginugol ninyo para sa kanila. Kayo po ang naging pangalawang magulang nila. At kami po ay nagtiwala na dahil sa inyong pagsusumikap, ang aming mga anak ay handa nang harapin ang isa pang bagong yugto sa kanilang pag-aaral.
Sama na kay Sir Principal. Sunod na kayo kay Sir Principal. Sige, akyat. O, tama na. O, dyan na kayo. Dyan na yung iba sa baba. Ayan.
Po, graduate na po ako. Ibig sabihin po nun, um, bakasyon na po namin. Andito po kami sa may Jollibee kasi bakasyon na po namin.